Hi guys! Welcome back to my channel. At ayun nga guys, nasaksihan natin kagabi yung intense na laban ng Petrogazz at uh, Creamline Cool Smasher. Syempre, sa laro, isa lang ang manalo. At yun nga ay na nangibabaw yung galing ng Creamline Cool Smashers. At syempre, isa na sa mga nagibabaw sa na player itong si Uh, Jema Galanza na uh, player of the game kahapon. At nakita natin syempre, hindi na hindi natin maipagkakaila na consistent talaga itong si Jema Galanza sa kanilang laro. At yun, super proud yung kanyang uh, partner na si Ella De Jesus. Nakita yun naman nung yumakap itong si Jema Galanza kay Ella. Talaga, talaga namang makikita mong gustong-gustong manalo ni Jema. At syempre, uh, talaga sino ba naman hindi gustong makapasok sa finals, di ba? Pero may mga laro pa, may laro pa sila laban sa Chery Tiggo sa Sunday, kaya talaga namang siyempre hindi maipagkakaila na nakakakaba. Pero laban lang sa mga team, good luck at uh, uh, sabay-sabay na naman tayong manood ng laban sa Sunday. Yan lang ang update natin sa ngayon. Thank you for watching. Keep safe. Bye!